So guys, ang among balay ako nang gihimong bakery guys. So ang aking lutuan. Ako akong maliit na studio kantahanan guys. So, ito ang bahay namin guys. Luma na to guys. Pero salamat sa Panginoon, tumatayo pa rin. Kahit naiwan ng bagyo. Guys, ating dito sa bahay guys, ginawa ko ng ano, bakery guys, yan guys. Thank you, thank you guys sa panonood sa aking video guys. Salamat sa inyo guys. Ayan guys, ang ating area guys. Kamada ang ating area guys. So,